Di, dito na lang.
Ilang taon ka na? Ah, Zephanie of MAKA.
fifteen po, ah, Zeph na lang.
Bakit ka sumali sa Barangay Awitan twenty twenty-four?
Um, gusto ko po maging finalist ng contest po na to at gusto ko pong manalo. Yung nanay ko po si Nadia Molina. Dati po siyang singer at artista. Naaalala niyo po ba siya? Nanalo po siya dati sa ano po, Bagong Tanghalan noong nineteen ninety-nine po. Naging lead din po siya sa mga pelikula. Yung, yung leading man po niya si Robin Fernandez.
Yan ba yung dating Bold Star?
Hindi po, mga action movies po.
Ah, naalala ko na.
Sorry po. Sorry po.
Makinig kayong mabuti. Hanggang sa kabilang buhay pa naman, maasim pa rin yung beauty ni Aling Flora.
Alam mo kung bakit? Kasi pagkatapos ng misa, bago ilabas para malibing si Aling Flora, eh bigla ba namang dumating not just one, but two young at bortang lover boys? Ala, totoo ba yun? Tama, correct na correct ka dyan. Kaya yung asawa, si Mang Tony, galit na galit.
Kanina. Kawawa siguro si Miss Manong Tony, no?
Huy!
Kasi imagine mo, namatay na siya.
Ano ba yan?
Siyempre para mawala yung amoy formalin.
Alaman pa niya na meron
Nag-imbalsamo kasi kami ni tatay kanina ng kliyente bago namin nilibing si Aling Flora.
Tatlo, napagsa...
Hindi ka nga amoy formalin. Nakakamatay naman ng utak yung dami ng pabango mo. Ayos na yan. Tago mo na yan.
Nandun lang kayo.
Mabango na ba?
Grabe. Hindi mo makikita.
Oh.
Oh, ikaw. Kanina mo pa kinukunutan yung phone mo. May L Q kayo?
Kinakamusta ko lang si Zeph kung nakarating na siya sa kabilang bayan.
Ay, wow! Bakit? Boyfriend ka ba? Nanay ka?
Hindi ka nga nakaabot sa ka-talking stage. Kung makapag-alala to, kala mo hindi dalawang oras lang yung biyahe.
Ito naman, kinakamusta lang eh. Parang hindi ko naman siya kaibigan.
Sabi mo eh, sige. Nako si Zeph, pag yun kinabahan na naman. Alam niyo naman yun eh. Ayun na nga, speaking of. Anyways, nasaan na ba ako? Ayun! Speaking of Zeph, nag-audition yung friendly namin. At sure na sure kami mananalo siya. Bumili na nga kami ng cake eh. Sobrang excited kami for her. We love you, Zeph, if you're watching this. Hello!
Sobrang sad parang hindi.
Sisi, pa-order naman ako ng isa pang fishball tsaka kikiam. Tsaka alam mo, yung ano, kwento ko kanina, exclusive ko yung kukwento sa'yo mamaya, ha?
Sige, ah, bilisan na natin. Let's hear you sing.
Sa isang angat.
Asa na?
Hindi ka magaling. Hindi mo abot ng nota. Hindi ka papasa. Hindi ka magiging ako.
Next na tayo, next na.
Pwede po bang ulitin po lang natin? Isa pa po. Medyo kinabahan na po.
Paano ka magiging finalist, let alone mananalo, eh ni hindi ka nga makakanta at all? Next!
Baka pwede po, kahit isa pa po. Sige na po, makakanta na po talaga ako, promise.
Next!
Sige na po, ma'am.
Next na ate, baba na po tayo. Pasensya po. Next na ate.
Ate, wala na ba ulit audition?
Halika na, ma'am. Halika na, umalis na tayo.
Alam mo, miss, umuwi ka na lang.
Sige na. Ang kulit mo naman.
Alis na, kuya. Alis na. Wait lang po. Alis na. Ate, sige na. Sabihin mo naman ako kung meron pa.
Wala na. Alam mo, miss, kung gusto mo mag-audition, next year bumalik ka dito, okay?
Pero kailangan ko po siya this year.
Ang kulit mo talaga.
Baka naman pwedeng makausap sila mama at sir.
Hindi na, miss.
Please.
Next year na lang ulit.
Ate, sige na, please.
Ayusin mo na lang next year, okay?
Sige na. Kailangan naming masalba yung school namin.
Ay nako, miss. Wala na talaga.
Ate, ito lang talaga yung pagkakataon. Please.
Tsaka si Sir.
Umuwi ka na lang.
Ate.
Umuwi ka na.
Sisi! Hello?
Zeph!
Sisi, hello! Kanina mo pa ito pinag-aalala si Marco. Balisang-balisa na, oh.
Zeph!
Kausapin mo nga!
Zeph, kamusta na? Ano, ah... Uh, pumasa ka ba sa audition?
Oh, ano ba ginagawa mo dito? Alis na, Chupi!
Oo na, oo na!
Oh! Oh!
Pumasa siya!
Oh my God! May artista na tayo!
Magagamit natin yung
Congratulations, Zeph!
Proud kami sa'yo!
Zeph, Zeph, hooray!
Zeph!
Zeph, Zeph, hooray! Zeph, Zeph, hooray! We love you! We love you, Zeph!
Sabi ko sa'yo, magagamit natin bulaklak.